Ano, di natin nakita yan kahapon.
Hindi, ngayon ko lang pinalag, pinalagay yan kay Kap ngayon si Kap.
Wow! <laughs> Nice.
Ayos, Kap! Very good! Salamat! Salamat, salamat, marami. Balikan ko ito, balikan, balik ako. Thank you. <laughs> Okay.
Maraming salamat, Panginoon, at patuloy namin hinihiling ito sa iyo at sa bugtong mong anak na naghaharing kasama mo magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Merry Christmas. Merry Christmas. Galing. So, yun. Ingat po tayo lahat.